Ito po guys ang daan palabas ng aking barracks. Tama. Pasok na ako para maaga ako makapagbukas. Let's go. Morning everyone. Papasok na po ako. Let's go. Ayan. Ngayon po ay Biyernes. Ready to go na ako sa pagpasok. Let's go po. Hi guys, daanan ko muna ang aking alugbati. Ito guys, ang daming mga dahon, no? Ang daming mga talbos. Sa linggo magpipitas ako guys para mayroon akong maihalo sa aking ulam na munggo saka sinigang. Ito guys ang aking mga tanim. Kung may tinanim, mayroon pong anihin guys. Ganun po yon. Ito guys, pag umalis tayo sa aking barracks, doon tayo sa hagdan na medyo mataas, kaya ingat Angel sa pagbaba. Baka madulas ka, mahirap din. Liga. Ingat, ingat Angel sa pagbaba. Ito po, basa ko po ang sahig. Ito po ang daan patungo sa aking barak, ay sa aking trabaho. Guys, let's go. Morning, good morning, good morning, good morning. Ito guys, sarado pa ang mga pinto, mga shutter, kaya bubuksan ko guys. Morning po, good morning. Sarado pa ang lahat kasi maaga pa guys. Kaya bubuksan ko po ang lahat ngayon. Let's go. Ayan po guys, bukas na ang Korea Hardware. Pasok na ako. Tara po. Buksan ko muna yung mga ilaw. Ayan, morning, good morning, good morning. Dito na po ako guys. Morning po sa inyong lahat. Una kong gagawin, bubuksan ko yung dispenser para mainit yung tubig. Ayan po, good morning, good morning, good morning. Isusunod ko pong bubuksan guys yung ilaw dito sa opisina. Dito po yan makikita. Medyo madilim nga po lang. Ito po. Ayan, bukas na guys. Ayan po. Lalagay ko lang po ang aking gamit sa opisina. Ayan. Ayan po yan. And then, susunod kong buksan ang aking ventilador. Ayan po ang aking ventilador. Ayan, bukas na po ang ventilador. Susunod ko pong buksan guys yung pintuan sa likod. Ayan po. Punta po tayo sa likod. Bubuksan ko po yun. Pati po itong bulb. Yan ang ilaw sa yung pintuan sa likod. Bubuksan ko po para makapasok si amo. Ayan. Morning, morning, good morning, good morning. Then kukuha po ako ng kape.
Ito po ang kape. Dalawa, isa sa umaga, isa sa hapon. Guys, thank you. Ganun lang po guys ang ginagawa ko tuwing umaga. Ganun po ang aking daily routine. Kaya good morning, good morning, good morning po. Please follow for more. Thank you.